Well, kamusta mga G? Welcome back sa another vlog. Ako muna ulit mag-vlog dahil nakapag-vlog na si Tropang Genesis. Ako naman, medyo matagal na nung last ako nakapag-vlog. Actually, gabi na ngayon eh. Pero for this vlog, you know, ma-update lang tayo ng onte dun sa mga ganap namin sa buhay. Also guys, po-promote ko na rin yung Hermitage Ruins na video namin, which is sobrang pinag-effortan namin. Talagang pumunta pa kami doon. Medyo malayo-layo yung biyahe. So, panoorin nyo yun. Link in the description below or dito. Yan, so ngayon magkakape muna si Master Genesis dahil <laughs> tawag sa kanya eh. Tropa, Master, ano ba ba? Tayo, marami tayong tawag kay Tropang Genesis. Ako lang ba o nadagdagan yung tama ng kotse mo? Bago lang yan? Yung nasa door?
Matagal na yan.
Ba't ngayon ko lang ito nakita? Nangyari dito? I feel my home, my head. Ano ba yun? Uy, ano to?
Ano ba yan?
Ito.
Ano yan?
Bablur ko. Bawal ata eh.
Bawal talaga. Ay, shh! Nandyan yan. Matagal na. Hindi, alam niya naman na pala.
Ay, so pwede sa vlog yan. Well, anyways guys, sakay muna tayo para ano, kasi hindi ko alam kung anong gagawin naming video ngayon eh. Pero for now, you know, bili muna tayo kape.
Ano na tayo?
Tingnan natin kung magkakaroon tayo ng energies and ano.
Tapos, baka bibili ako ng crepes.
Ano ba yun?
Crepes. Hindi mo alam yung crepes?
Hindi eh.
Ah, crepes.
Ano ba yung crepes?
Ah. Ano yung crepes?
Ah. Ito, dinala po ako somewhere. Sabi, uuwi na kami eh. Nilagpasan po yung aking bahay. Outfit check po tayo, ano, nakachinelas po ako na sobrang liit. Ayan, oh, bitin pa oh.
Dadalhin kita kung saan ko gusto, baby ang tawag dito. <laughs> So, actually, dadala kita sa Niagara ngayon. Andun na si Steven, tsaka si Ed.
Ikaw si Moss Ngeng.
Tsaka si Zay. <laughs> Mos ngeng! Ngeng, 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 ngeng.
Ano nung crepes? Wait lang, wait lang. Crepes.
Crepes kasi.
Crepes, crepes. Vape shop?
Hindi.
Ano to?
Crepes. Ngeng, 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 ngeng. Hindi ko alam kung crepes o crepes. Basta crepes.
Milk teahan.
Hindi.
Hindi, nagkakape ka eh.
Dessert.
Ah! Bibili ka cake.
Hindi. Crepes.
Nakakain ba yan?
Oo. Gusto mo?
Hindi, hindi ko sure kung ano yan eh.
Ngeng, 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 ngeng.
Tapos ano yung crepes? Ano yung crepes?
Ha?
Ano yung crepes?
Makikita mo. Basta makikita mo mamaya.
Ngayon mo talaga naisipang gawin yan, ha?
<laughs>
Tulog pa siya, oh. Gagi, lumagpas siya. Sabi ko, akala ko nagkamali lang siya kasi nagdadaldal siya, no? Tapos yung pala,
Hindi ako nagkakamali nagda-drive ko. Tanda mo yun.
di pala ganun. Ang pagkakamali ko lang, sumama ako sa kanya.
Tapos sarado na pala. <laughs> Ngayon naglalakad ka sa Yonge and Finch. Pakita ko yung outfit mo.
Outfit, oh, pakita mo ako. Outfit check. Outfit check, bitin na tsinelas.
What is that?
<laughs> Parang may sakit ka. <laughs> Totoo.
Eh, wala naman may pakialam ba?
Wala naman talaga, ako lang meron.
<laughs> Bigyan mo na ako.
Ako meron akong pake. Save natin yung memory kasi kakabalik ko lang po sa vlogging kaya Bobo Vlogger muna tayo ngayon.
Nakita mo yung pastel. Ayun.
Bobo Vlogger.
Crepes. So ngayon guys, umorder siya na kung ano man yung in-order niya. Ako medyo nahihiya pa rin ako kasi medyo parang ang dumi-dumi ko. Ay, dyan na pala siya. Umorder ka ng kape. Ang gwapo mo dito ngayon, boss, parang Adie.
Hmm?
Adie.
Ito.
Kanta ka, Adie. Hindi lang siya Adie guys, kundi Adi siya. Ito. Sabi mo, akala ko naman kakainin natin yan.
Bakit? Hot dog. Ayan o, hot dog.
Ay guys,
<laughs>
yung itsura ko guys, parang kagigising ko lang. Tapos, kala ko kakainin namin yung crepes na yan.
No. Ano ba?
Which is, ano yung crepes ulit?
So basically yung crepes guys is parang pancake siya na wrap.
Ayusin mo yan kasi pag culturally mali, <laughs> pagalitan ka.
Never mind, hindi ako expert. Basta yun yung pagkakaalam ko. Meron siyang pan sa loob. Ice cream.
Oh, tapos, sabi ko, uy, hala ko, ipapatikim sa atin ni Mosing.
O, go, bili ka!
Yung pala guys, <laughs> hindi, joke lang.
Bili ka! Bili ka!
Joke lang.
Mayaman ako eh. Ay, mayaman ako eh.
Hindi ako mahilig sa ice cream eh. Ayan, yan ang gusto ko sa'yo. Always put your mind into whatever you wanna do.
Tama.
Wala pong kwenta yung sinabi ko. Pero update ko kayo maya kasi ang ingay dito. <laughs> At saka wala na akong memory. Memory card. Saan ba yung Aritos mo? Yun guys, pumasok kami dun sa bilihan ng earrings ba? Basta yung mga ano, for ganun stuff. Tapos medyo natatakot yung mga tao sa akin kasi mukha akong ano. Ingay naman ito, nagpa-vlog ako eh.
Na lang ba sa'yo? Di makalapit sa ganda mo. Gusto lang na makilala pa, kaso medyo nahihiya. Hindi ko masabi ang gusto aminin, ang hirap sabihin na. Gusto lang kita makasama hanggang sa pagtaba ng araw pag tayo na lang dalawa. Hindi lang masabi pag may iba. Gusto lang naman namin sa'yo ang nararamdaman ng aking puso, wala nang iba. Huwag mong pahirapan pa, andito na. Bighani, hindi ko naman nasisi, hindi ko masabi gusto aminin, ang hirap sabihin na. Gusto lang kita makasama hanggang sa pagtapa ng araw pag tayo na lang dalawa. Masabi pang may iba. Gusto lang naman namin sa'yo ang nararamdaman.
I'm in love with the shape of you.
Magmula nang makita ka, wala nang pangangamba pag ika'y kapiling na.
Push and pull like a magnet. All <laughs> I'm in love with your body. Kaya mo yan.
I should have brought you flowers and held your hand.
Yan! Workshop kasi to. Taas eh.
But you trying to sing with another man. Although
Yun yung kaya ko eh, pag taas.
I'll be the first to say that I was wrong. Just my mistakes, but I just want you to know.
Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay.
I hope he buys you flowers.
Sabay-sabay.
I hope he holds you. Oh, di ba nakakapo tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo, di ba?
Ina ka?
Pinagmukha mo kong tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo.
Minahal ko siya, pare! Pare, tama ka na. Kanina ka pa umiinom, pare. Ubos na yung bolon.
<laughs> Di tipaklong. Salta ka vlog.
Vlog daw.
Oh, update.
Aesthetic.
<laughs> Update.
Sorry guys, so tonight, can't be myself now. So maglalakad lang kami papunta sa Tim Hortons. Andiyan naman mga sasakyan, natripan lang namin kasi wala na kaming content.
Anong oras na?
Time check, time check.
1:30.
1:30. Ayan. Nandito pa rin si Steve. Ayan.
Ano ako, stay strong. Ay, ano ba ang tawag dun?
Stay strong.
Stay strong. Ay, hindi ko alam.
<laughs> Ay, hindi ko. Ah, transition. Guys, update. Nandito na kami. Ayan. Let's go. Bilang tayo ng teams.
Ay, nakakapagod.
Kapakad maglakad.
Ngayon lang ulit ako naglakad ng ganun kahaba.
Please exercise.
Joke!
Oh, bukas man. 24 hours yan eh. Hey, ice coffee. Let's go.
Parang,
Medium lang ice coffee.
Lipat daw tayo. Doon sa walang tao. Lipat tayo ng lugar ngayon dahil medyo matao dito. Pero although wala na masyado. Pero good yung mga shots.
Giging bata ng isa. Na-enjoy mo naman.
First time ko makasakay sa cart.
Bata ah. Gugu gaga. <laughs>
medium yan.
Uy, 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 gago, may butas! Uy, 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 uy. Uy.
Nililib ka lang kita eh.
Baba na ako. Ayoko na guys. Nagtitinginan na kami ng mga tao guys.
Photography trainer. Training pala, training. <laughs> Yan, picture mo rin siya. Lobat. Oh, next, next.
Battery yun.
Oh, next, next, next. Gilig ka muna. Habang nagpapalit, yung isa muna.
Panis. Okay ba?
Yan.
Dali ba?
Ay,
Igo. Ganda. Aesthetic. Pakita nga.
Aesthetic yan.
Yes, sir.
Yung sa kanya, documentary style.
Ang pangit ko.
There you have it, ladies and gentlemen. Ano, sana nagustuhan nyo yung mga montage and aesthetic picturean ba?
Montage.
At ngayon, no, on the way kami somewhere.
Yes!
Yeah, pero syempre hindi na sasabihin sa inyo sa vlog na to.
Excited.
Abangan nyo yung susunod na vlog dahil it's going to be a lot of fun and creativeness.
Excited.
Ayan, kasi magkakaroon kami ng yan, photo competition sa loob ng GreenwallTGLG and Greenwall Team.
Of course. Competition!
So, abangan nyo yan. Hanggang sa muli mga G.
Yes, mga G. Come on guys, subscribe yo.
Yeah!
Sorry, sorry, sorry. <laughs> Naka-blip mo.